Ah, Doctor Carlos Azucena po from the Department of Orthopedics.
Okay. Doctor John Antolingo from the Department of Orthopedics also.
Ah, I see.
Apo.
Papa-explain lang po namin dito, ano po yung mga nasa
So, ito po yung mga usually nagagamitin po namin sa operating room pag may pasyente po na kunwari po nasabugan ng kamay. So ito po, ah, yung tinatawag po namin dito, ah, hand retractor po. So ang kamay po ng pasyente ilalapag po dito habang nasa operating room. Tapos para mas madali po namin maoperahan yung kamay ng pasyente. Para po nakalatag yung kamay ng pasyente. Then ito po, ah, yung ah, medical grade po na drill na ginagamit po namin um, para po magpasok ng mga alambre katulad po nito. Kung gusto po namin na yung buto ng pasyente, ibabalik po, ipagdudugtong po ulit. Gagamitin, gagamitan po namin ng mga alambre or mga bakal na katulad po nito. Then kung wa- kunwari po hindi na po talaga masasalba yung ah, daliri ng pasyente o yung kamay ng pasyente, kailangan na po talaga putulin, ah, katulad po nito. Ito po yung gagamitin namin, um, rongeur po, para po um, kung nakalabas po yung buto ng pasyente, gugupitin po namin yung buto. Unti-unti po natin tatanggalin yung buto hanggat pwede na po isarado yung sugat ng pasyente. Pero ito po yung mga ginagamit sa operating room. Kung ang initial po na pasyente papasok po dito sa amin, ito po yung mga gagamitin namin na panlinis po. So betadine po, ah, hydrogen peroxide, tsaka ah, sterile na water po.
May, may parang meron pa po bang drill po ba yan?
Opo, drill po.
Okay.
Medical na drill.
Para saan yan, Doc?
Ah, para po kung ah, magpapasok po ng mga alambre katulad po nito, gagamitin po yung drill um, para parang ganito. Ikakabit po siya dito, tapos para mapasok po dun sa buto ng pasyente.